Tinapay talaga. Ooh, 1 liter. 1 liter, no? Sarap ah. Sarap. Magandang araw po muli sa inyo dyan mga idol at welcome po kayo sa aking channel. Ako po si Sai ang makakasama nyo sa video na to. Classic Bemaks TV. Ang mapapanood natin ngayon mga idol ha, payabangan ng pagkain. Pero bago po yan mga idol, baka naman huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa ating mga idol, no? Bemaks TV at syempre po sa aking munting channel. Huwag na po natin patagalin mga idol. Magtawanan na po tayo. Ito na po ang aking reaction video. Ano to ah, mukhang tinapay to ah. Payabangan to ng pagkain mga idol ah. Tingnan natin. Uy, palaki na. Ayan na, naglabas na. Ang laki ah, plato ah. Kakok ah, kakok. Yabang ni Borloloy ah.
Oh. <laughs> Laki. Bumawi si Bemaks, panalo, panalo si Bemaks. Ang laki oh. Tinapay talaga. Oh, 1 liter. Tinapay talaga, tinapay. Kinakain nila, tinapay talaga. Ano, nasadya nilang pinaluto ito malamang. 1 liter, no? Sarap ah. Sarap. Uy. Mas malaki 'to. Mas malaki, 1.5 pa. Panalo si Dudong. <laughs> Ayan na, ayan na. Oh. Alright mga idol, sobrang nakakatawa po talaga, no? Kahit walang mga boses, reaction lang. At maraming maraming salamat po sa pagsama sa ating video ngayon, no? Huwag niyo po kalimutan mga idol ha, Bemaks TV. Mag-subscribe po kayo sa kanila at syempre po sa aking munting channel, Idol Zai. Maraming salamat mga idol. Hanggang sa muli po ha. Magsama-sama po tayo sa mga mas marami pang nakakatawa at reaction video sa channel na to. Salamat, mag-ingat kayo at mabuhay ang mga Pilipino.